Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa loob ng mga nakaraang buwan, lalong umiinit ang usapin tungkol sa pagbangon ng Philippine shipbuilding industry, at ngayon, may bagong bansa na nagpapakita ng interes na makipag-partner sa atin, Denmark. Isa itong hakbang na maaaring magdala ng malaking pagbabago sa direksyon ng ating Self-Reliant Defense Posture o SRDP program, na layuning palakasin ang kakayahan ng Pilipinas na gumawa at magpanatili ng sariling kagamitan sa depensa. Ang Embassy of Denmark in the Philippines ay kamakailan lamang nagbigay diin sa kahalagahan ng shipbuilding bilang gulugod ng pambansang depensa. Ayon sa kanila, ang modernong paggawa ng barko ay hindi lang tungkol sa pagbuo ng mga hull o structure, kundi isang proseso ng pagbuo ng teknolohikal na kalayaan at depensang kayang umasa sa sariling kakayahan. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Sa modernong panahon, ang mga barkong pandigma ay hindi na simpleng lumulutang na platform. Ang mga ito ay integrated systems, pinagsasama ang combat management networks, sensors, radars, at iba pang advanced na teknolohiya. Dahil dito, nagiging mas smart at adaptable ang mga barko, kaya nitong harapin ang mga bagong klase ng banta sa dagat, mula sa cyber attacks hanggang sa unmanned systems. At dito pumapasok ang interes ng Denmark. Ang Denmark ay kilala sa advanced naval designs at modular ship systems, katulad ng mga Stanflex vessels ng Royal Danish Navy. Ang modular concept na ito ay nagbibigay daan para sa flexible na operasyon, isang barko, maraming mission. Kung maisasalin ito sa Pilipinas, maaari itong magbukas ng bagong yugto sa paggawa ng ating sariling multi-role naval platforms. Bakit Denmark? Maraming bansa ang pwedeng maging defense partner ng Pilipinas, pero kakaiba ang Denmark. Hindi man ito isang malaking military power gaya ng US o South Korea, pero isa ito sa pinakamahusay pagdating sa naval engineering at maritime innovation. Ang Denmark ay may mahabang kasaysayan ng shipbuilding excellence. Sa mga dekada, nakagawa na sila ng mga barkong kilala sa efficiency, modularity, at low operational cost, mga katangian na tugma sa pangangailangan ng Philippine Navy na naghahangad ng cost-effective at sustainable na modernization. Bukod dito, ang mga kumpanyang Danish ay kilala sa environmentally friendly designs, na maaaring magamit sa pagdevelop ng mas ligtas at mas green na naval assets. Sa panahon ngayon na mahalaga ang climate resilience at eco-efficiency, malaking tulong ito sa bansa na isa sa pinakaapektado ng climate change.
Ang Self-Reliant Defense Posture (SRDP) ng Pilipinas ay hindi lamang tungkol sa pagbawas ng pag-asa sa ibang bansa para sa armas at kagamitan. Layunin nitong itayo ang lokal na defense industry, lumikha ng trabaho, at magbigay ng teknolohiyang magagamit hindi lang ng military, kundi pati ng civil maritime sectors. Kung papasok ang Denmark bilang strategic partner, maaaring kabilang sa mga posibleng proyekto ang Technology Transfer Agreements kung saan ituturo ng Denmark sa mga Pilipinong inhinyero at technicians ang paggawa ng mga advanced modular naval systems. Joint Shipbuilding Ventures, pagtatayo ng mga shared shipyard facilities sa Subic, Cebu, o Cavite, kung saan parehong bansa ay may kontribusyon sa disenyo at paggawa. Training and Skill Development, pagpapadala ng mga Filipino engineers at Navy personnel sa Denmark para sa advanced training sa naval architecture at marine systems integration. Kung maisasakatuparan ito, hindi lang tayo bibili ng barko, tayo mismo ang gagawa nito. Hindi lingid sa atin na isa sa mga pinakamalalaking hamon ng bansa ay ang kakulangan ng industrial base para sa defense manufacturing. Sa loob ng maraming taon, umaasa tayo sa imports mula sa South Korea, Israel, o US, pero kung mapalakas natin ang local shipbuilding capability, doble ang benepisyo nito. Una, defense readiness, mas mabilis tayong makakapag-produce o mag-maintain ng mga barko sa oras ng crisis. Pangalawa, economic growth, lalago ang lokal na trabaho, mula sa welders at engineers hanggang sa suppliers ng mga local materials. Sa madaling sabi, bawat barkong magagawa sa loob ng bansa ay hindi lang barko ng depensa, kundi simbolo ng ekonomiyang kayang umasa sa sarili. Ang hakbang na ito ng Denmark ay bahagi ng mas malawak na trend na tinatawag na Defense Industrial Diplomacy. Sa halip na simpleng magbenta ng kagamitan, mas pinipili ngayon ng mga bansang tulad ng Denmark na makipagtulungan sa paggawa at magbahagi ng teknolohiya. Ito ay isang bagong anyo ng kooperasyong militar na hindi lamang batay sa armas, kundi sa shared growth at capacity building. Para sa Pilipinas, napakahalaga nito. Sa kasalukuyan, halos lahat ng ating naval modernization ay galing sa mga dayuhang shipyards, gaya ng Hyundai sa South Korea o Israel Shipyards. Kung magkakaroon tayo ng sariling shipbuilding ecosystem, magiging mas independent tayo sa maintenance, upgrades, at future designs. Sa nakaraang Revitalizing the Philippine Shipbuilding and Ship Repair Industry Conference, binigyang diin ng mga eksperto na panahon na para ibalik ang sigla ng sektor. Dati, isa ang Pilipinas sa may pinakamalalaking shipbuilding capacity sa mundo, salamat sa mga foreign shipyard sa Subic at Batangas. Ngunit dahil sa mga isyu sa ekonomiya at kakulangan ng long-term policy support, unti-unting humina ito. Ngayon, sa ilalim ng SRDP, may pag-asa itong muling buhayin.
Ang pagsasama ng government, private industry, at international partners tulad ng Denmark ay maaaring magbigay ng matatag na pundasyon para sa isang tunay na lokal na maritime defense ecosystem. Sa gitna ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea, malinaw ang kahalagahan ng modern at locally supported naval fleet. Hindi na sapat ang bumili lamang ng barko mula sa ibang bansa, kailangang mayroon tayong kakayahan na mag-maintain, mag-upgrade, at magtayo ng sarili nating mga asset sa bansa. Ang mga barkong gawa sa Pilipinas ay magiging mas madali ring ayusin sa ating shipyards, na magreresulta sa mas mabilis na operational turnaround. Bukod dito, makakatulong din ito sa Philippine Coast Guard at iba pang maritime agencies na magkaroon ng mas matatag na suporta sa kanilang surveillance at rescue operations. Ang benepisyo ng shipbuilding revival ay hindi limitado sa military. Maaari rin itong makatulong sa commercial shipping, offshore energy, at maritime research. Kapag malakas ang shipbuilding sector, mas marami ring civil industries ang sumusunod, gaya ng steel manufacturing, electronics, logistics, at marine engineering education. Sa madaling salita, ito ay nation building sa literal na kahulugan, pagtatayo ng isang bansang kayang magpatakbo ng sarili nitong teknolohiya at industriya. Kung titingnan natin, ang posibleng partnership ng Denmark at Pilipinas ay hindi lang simpleng kasunduan sa depensa. Isa itong simbolo ng paglipat ng Pilipinas mula sa pagiging importer tungo sa pagiging producer. Sa bawat local ship na gagawin, bawat welding ng bakal, at bawat kabit ng sensor o radar system, dahan-dahan nating binubuo ang pundasyon ng isang malayang industrial na bansa. Hindi ito madaling proseso, kailangan ng oras, investment, at political will. Ngunit kung maitataguyod ng gobyerno ang SRDP kasama ng mga bansang tulad ng Denmark, posibleng ito na ang simula ng isang bagong yugto ng maritime self-reliance ng Pilipinas. Sa panahon ngayon na mabilis magbago ang geopolitics sa Indo-Pacific, ang mga bansang may kakayahang gumawa ng sarili nilang defense equipment ang tunay na makakapagdepensa ng kanilang soberanya. At kung magtutulungan ang Pilipinas at Denmark, hindi lang sa pagbili, kundi sa pagbuo ng mga barko, baka ito na ang tulay patungo sa mas matatag, mas teknolohikal, at mas makabayang sandatahang lakas ng Pilipinas. Ito ay hindi lang usapin ng depensa. Ito ay usapin ng pagkakaisa, kaunlaran, at karangalan ng bansang Pilipino.